Ayan na, unti-unti na lumalabas ang mga kalidad para po tulong-tulong sa isang layunin para tayo magkaroon ng kasaganan, kapayapaan sa ating inang bayan. Mayor, nasaan ka na? Go, Mayor!
Maraming salamat! Sino dito ang mga senior citizens? Sino dito ang nakasaksi noong 1986 yung first EDSA Revolution? I am now at 67 years old. In fact, halos ka-birthday ko ang presidente ngayon. Pero, nakakalungkot dahil hindi ko pa nakikita. Okay. Alam niyo po, kaya ako nakapunta dito ngayon. Hindi dahil sa may mga iniidolo ko. I am a former mayor sa Cebu, 2013 to 2019. Nakasaksi ako at nakita ko kung sino ang presidente noong 2016 to 2022, although ako ay hanggang 2019 lang. Nakita ko kung papaano, bakit niluklok ng Diyos at ng taong bayan ang isang presidenteng Bisaya, palamura, prangka magsalita, at hindi natin malilimutan yan.
Bagong live? 2 hours.
Noong panahon ng kampanya, sinasabi na niya, papatayin ko ang mga drug pushers, papatayin ko pati drug addicts. Pero, ang nangyari, pati nga mga simbahan noon, kasi ako, pagsimba ko, siyempre, tuwing linggo nagsisimba ako, pati pare, sinasabi na darating na ang, sa Bisaya, manluluwas, Savior. Kaya sabi ko sa pare, teka, mukhang mali ata to ah, pero hinayaan ko lang. Tapos, siyempre, kung noong panahon na yun, ay kung talagang galit at ayaw ng mga tao dahil sa mga kalaban noon ng ating presidenteng PRRD, so doon pa lang nakikita natin totoo ang pare na sinasabi na darating ang manluluwas o ang Savior. Okay.
Natapos na kung kailan humarap si PRRD sa
Gusto mo hanggang
2028?
Kongreso at sa Senado.
2028.
Nalaman na ng lahat saan ka makakita ng isang pangulo na consistent na sinasabi niya before siya naging presidente at consistent nung siya ay nakaupo sa loob ng 6 na taon at consistent pa rin nung hindi na siya presidente at sinasabi niya, "I am accountable." Kaya ba ng presidente ngayon na sasabihin niya, "I am accountable" sa lahat ng mga nangyayari?
Hindi!
Accountable, sir! Sinungaling
Mismo ang mga kabinete, hindi natin napakinggan, hindi natin nalalaman kung gumagawa o nagtatrabaho pa sila. Okay. Darating na tayo dito sa pag-usapan natin kung bakit nandito ako. Walang nag-anyaya sa akin dahil nasubrahan na ako at punong-puno na, kaya naalala ko tuloy, baka mangyari na naman ang nangyari noong 1986 at mangyayari sa 2024. Ayaw natin ng gulo. Meron tayong mga electoral process. Pero tanong natin, ang ganda ng unity team, 31 million ang bumoto. Pero ang tanong, bakit ngayon biglang pumutok, sumabog? Saan nag-umpisa?
Dahil hindi nagbago, adik pa rin si BBM!
Yes! At ang isa sa nag-umpisa kung kailan nila gustong durugin si VP Sara ay dahil nakatingin na sila para sa 2028 election kung sino maging pangulo. Sino nag-umpisa? Sa Kongreso. At ang matindi, ito na po, hanggang ngayon ang pinag-uusapan ang confidential fund.
Si Tambaluslos!
Para po sa hindi nakakalam at lalo na sa mga nanonood ngayon na nagbingi-bingihan pa rin kung ano yung pinag-usapan ang pinagmulan. Ang confidential fund po, yun po ang tinatawag na intelligence fund. Yun din po ang tinatawag na contingent fund. Bilang isang mayor, ang lahat ng local government units sa buong Pilipinas at kahit ang national government agencies, mayroon po silang contingent fund or confidential fund or intelligence fund. Sa amin, sa local government units, nakasaad dyan na 5% ng budget na naka-allot para sa peace and order at 30% ng 5% na yan na nakalaan ay intelligence fund.
Lahat ng bayan, city, munisipyo, except barangay, mayroong tinatawag na intelligence fund. Ngayon, bakit sa dami-daming dapat pag-usapan, dapat iimbestigahan, nakatutok lang doon sa confidential fund na saan nag-umpisa? As a Vice President, nung nakaupo noong 2022 dahil nandyan pa ang unity team, bakit si VP Sara lang ang iimbestigahan? Bakit hindi kasama ang Office of the President? Bakit? Sino nagbigay ng pundo? Wala sa GAA yun. Binigay na pundo through DBM, Department of Budget and Management. Sino nag-approve niyan? Ang Pangulo ng Pilipinas. Ngayon, nakakasakit, nakakatuliro na. Napabalik-balik kung ano man, Diyos ko por Santo, mayroon tayong Commission on Audit. Nagugulat na lang ako. Hala, ang Kongreso pala ay auditor na. Nawala na yung Commission on Audit. Kaya sabi ko nga eh, baka gagawa sila ng batas na magkaroon na ng Commission on Audit na bago na under ng legislative branch ng gobyerno o ng Kongreso. Pero ito po, sasabihin ko po sa inyo at sa lahat ng hindi pa nakaintindi. Ito po ang hindi lang na nagsisimula o hindi lang ito na ang panahon na sinasabi natin sila ang nag-umpisa, tayo ang tatapos. Ang ginawa nila ngayon kay Atty. Lopez, sobra na. Tama na. Isang abogada nakakaintindi sa batas. Kasi ako po, hindi naman po ako abogado, isa lang po akong certified public accountant, isang auditor. Ang naintindihan ko lang sa sinasabi nung contempt, ang sinasabi contempt of court, may nakalagay court. Wala namang sinasabi nung contempt of Congress, contempt of Senate, contempt of court. Ibig sabihin, may korte. Pero anyway, itong ginagawa kay Atty. Lopez ngayon, hindi lang sa human rights violation, binabali na nila ang batas na gusto pa nilang dalhin sa correctional. Sino-sino bang dinadala sa correctional? Yung nasa piskalya pa nga, hindi nga pwede dalhin doon eh. Di ba? Dahil may due process. Pero itong ginagawa, mas mabuti pa magdeklara na lang siguro ang Pilipinas ng martial law. Mas maintindihan pa siguro natin, di ba? Kasi ginagawa ng martial law eh. Ginagawa na yung babaliin ang nasa democratic form of government. Nababali na.
Kung saan wala nang independence sa bawat ahensya or gobyerno, ang Commission on Audit sinasaklaw na ng legislative, ang Office of the President sinasaklaw na ang lahat ng pwedeng gawin, pati batas ay pwedeng baguhin.
Pero ayaw magpa-drug test!
Yes! Isa sa nakakalungkot po, balik po tayo doon sa abuso sa droga.